Simulan ang bawat umaga ng may tamang patnubay. Pakinggan ang gabay.
Evangelista Paul Mortis.
At Beth Flores po, alam niyo ba pong July na? Unang Lunes natin ay July three ngayon.
<laughs>
So magandang magandang umaga po sa inyong lahat, ating mga kaagapay at kagabay. At dahil po Lunes, syempre po, meron tayong awitin. <laughs> Pag naalala ko yung mga listeners natin, Daddy, na nakatagpo natin sa People's Park, sila na mismo yung kumakanta.
Mm. Mm.
<laughs> Okay.
<laughs> Praise the Lord. God bless you po.
Opo, so Gabay Choir, ready na ulit tayo. Kasi nakaka-encourage nga daw po naman. <laughs> Okay. So, ready na Gabay Choir, ha?
Mm. Amen.
Okay. Hmm. Hmm. Taas na. Hmm. Monday. Okay, ready? Sing. Monday na naman at may gagawin ng Diyos.
Amen, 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 amen. Amen.
O, di ba? Talaga naman po may gagawin ng Diyos.
Mm-hmm.
So, wag tayong...
Ay talaga, kaya amen talaga.
Oho, amen tayo dyan. Okay. Hello po sa ating mga kaibigan, kaagapay, lalong-lalo na Lunes ngayon, ano, sa mga taxi driver, mga S U V driver, mga turo-turo owner, <laughs> yung mga restaurant.
Mm-mm.
Alam ko maagang-maagang gumigising.
Ay, oo.
Naalala ko po tuloy sila Manang Tel at Manong Rusty nung araw, no, yung may maliit silang turo-turo sa Makati. Naku, aga-aga nun, alas tres ng madaling araw, alas kwatro naka-tune in na yun sa D C S nung araw. So, alam ko may mga ganun din po.
Mm-mm. Yes, maraming gumagawa ng ganon.
At marami pong ganyan. So, kamusta po kayo? Dalangin natin eh, uh, today, I should start the whole month of July. Ngayon palang araw na to, maranasan na natin yung pagpapala ng Panginoon. Di ba po?
Amen.
So, kung kayo po ay nakikinig gamit po ang inyong transistor radio, P M radio, at narito po kayo sa Luzon, tiyak po, nakukuha niyo yung ating programa mula po yan sa One Corporate Center, mula po sa Pasig. At kung kayo naman po ay nakikinig dyan po naman sa Visayas at Mindanao, gamit nyo rin po ang transistor radio, P M radio. Nakukuha nyo naman po ang ating programa mula po sa D Y V S sa Bacolod. Pero kung kayo po ay mayroong malakas na internet connection, syempre, Facebook livestream ang magandang alternative. At maaaring karamihan po sa inyo mula Aparri hanggang Jolo, yan po ang ginagamit. So pag maganda pong connection, malakas po ang reception. So maganda po yan. Though nakikita nyo lang po sa amin pictures, hopefully in the near months, eh, makuhaan ulit tayo ng picture pag, nir-, pag nakadalaw tayo ulit doon. So bahala na si Lord doon. Pero okay lang po yon basta naririnig nyo po kami at nakikibahagi kayo sa ating pag-uusap sa pamamagitan naman po ng inyong pag-, paglagay ng inyong mga messages doon po sa ating a live stream.
Mm-mm.
So salamat po talaga ha mga kaibigan. Kami po ay truly encouraged sa patuloy niyo pong pagtuon sa ating programa. So hold on lang po kayo. Dalangin natin sa loob po ng thirty minutes. Meron po kayong mapulot na aral, dagdag kaalaman at syempre po mga encouragement. At the same time, reminders din sa atin kung paano tayo magiging mananagumpay sa bawat araw ng ating buhay. Ito po si Beth Flores ng Gabay.
Sige po, diyan po kayo saan man kayo naroroon sa bawat bahagi ng buong sanglibutan. Diyan po kayo, dito po naman kami. Palatuntunang Gabay, sumasapit po sa inyong pakikinig sa ganitong oras, sa ganitong himpilan ng radyo, D Z A S seven oh two ng Far East Broadcasting Company. Nanggagaling po sa taluktok ng One Corporate Center, Ortigas, araw-araw po yan. Naglalayong kayo hatdan ng mga makalangit na mga awitin at siyempre po naman mensahe mula sa salita ng Diyos, ang Biblia, na sa inyo'y patuloy na humahamon at patuloy na gumagabay.
Ito po si Beth Flores ng Gabay Library. Pinag-uusapan pa rin po natin the power of goodness and its profound impact, uh, rewards of spreading goodness. Sabi nga po, building a culture of goodness. Ayan. So sa bawat paggawa ng kabutihan, ito po ay nagko-contribute sa isang malaking movement ng pagtatatag ng isang kultura ng kabutihan at kawa-, kaawaan or kindness and compassion. So sa pagpapalawig po ng kabutihan, nag-i-inspire ito sa iba na sumunod din, na lumilikha ng isang ripple effect na may potential upang magbago ng society at magdulot ng isang tumatagal na positive na pagbabago. Napatunayan na rin po ito ng science. Alam niyo ba yon? Kaya ako natutuwa eh, kasi lagi ngayon merong proof na eh. Sa isang pag-aaral noong twenty twelve na na-publish ng Psychological Science, napag-alaman po na sa pag-iisip ng ilang beses, na sa pag-iisip na kung ilang beses ka nang nakatulong sa iba, ito po ay magbibigay ng pagnanais na gusto mo pang makatulong muli. O yan yun ah. So napag-alaman sa research na ito na ang pag-reflect sa mga nagawang kabutihan ay nagdudulot ng selfless attitude at desire na mas marami pa ang matulungan. So meron talaga siyang positive effect. At kaysa daw po sa pag-reflect kung ilang beses ka nang natulungan ng ibang tao, napag-isipan ko na nga yan, ano? Pag nasa isip mo, eh, bakit yung ilan ka ba ng, ilang beses ka na bang natulungan, it creates a negative effect sa atin. Kasi either you ask for more or maawa ka sa sarili mo dahil ikaw ang tinutulungan, diba? Ganun lang yun eh. So, in other words daw po, ang pagninilay sa kung ano ang nagawa mo para sa iba at hindi kung ano ang iyong natanggap, ito daw po ang magmo-motivate sa atin ng gumawa ng mabuti again and again. Oh, ang ganda pala ng paggawa ng mabuti, di ba? Ang pag-reflect dito ay nagiging inspirasyon sa atin at lalong nagdadala sa atin na gumawa pa rin ng kabutihan para sa iba. Intrinsic pala ito sa atin. Naalala ko po noong nasa mission organization pa ako. Ang aking pong responsibility ay pumipili kami ng mga bata mula sa mga underprivileged na mga communities at ipinipresent namin ang mga batang ito sa mga churches, sa mga pamilya, sa mga schools para maging kapartner sila sa pag-aaral at mga pangarap ng batang ito. Hindi po namin ito ginagawa dito sa Pilipinas, yung pag-present, sa ibang bansa po ito. So sa totoo lang, honestly, mahirap po talagang mag-raise ng support para sa mga bata. So dapat alam ko ang kanilang katayuan at kung bakit kailangan nila ng support, at napatunayan namin na maraming taon, sa maraming taon ng paggawa nito, ang mga taong kumukuha ng mga bata para sa sponsorship program, alam niyo po, hindi po sila yung mayayaman, kundi mga simpleng mamaya, mga mamamayan, at karamihan sa kanila, mga lola at lola na. Yung bang tipong ang mga anak nila may kanya-kanya ng pamilya at sila na lang. Ayon nga po sa kanilang mga kwento, ang pagtulong daw po sa mga bata mula sa isang developing na bansa tulad ng atin, Pilipinas, ay lalong nagbibigay sa kanila ng purpose sa kanilang buhay. Lalo na nga po sa mga lolo at lola na ang mga anak ay may sariling pamilya na tulad po ng aking nabanggit. So ang nangyayari, sa kanilang empty nest syndrome, nagkakaroon, sumusuporta sila ng bata na nagiging bahagi uli ng kanilang pamilya. At ito, sabi nga ng, kagaya nga ng nabanggit ko, nagiging kabahagi ng kanilang pamilya yung mga batang kanilang tinutulungan. Ang lalong nagpapataba ng aking puso ay makita ang mga pictures ng mga batang kanilang tinutulungan na nakadikit sa pintuan ng kanilang refrigerator. O yan. At take note ha, hindi lang isang picture na bata ang nakikita namin. Merong dalawa, merong apat, merong lima. Yung iba higit pa.
Ang iba, hindi sa aming organization ha, at hindi mula sa Pilipinas. Meron sa Uganda, meron sa Vietnam, meron galing sa Thailand, may galing sa Cambodia. Parang international yung refrigerator na makita mo sa mga batang kanilang tinutulungan. At lagi nilang sinasabi, ang pagtulong daw sa iba ang kanilang kaligayahan. Ngayon po, napatunayan na nga na ang pagtulong ay lalong nag-i-inspire sa atin na mas tumulong sa mas marami. Bakit? Nakikita kasi natin ang resulta o impact sa buhay ng ating mga natulungan o tinulungan o tinutulungan. Lalong-lalo na po kung child sponsorship ang ating pagtulong. Nasusundan natin ang kanilang paglaki at ang kanilang mga success sa kanilang pag-aaral. Nakikita natin na unti-unting natutupad ang kanilang mga pangarap dahil sa kanilang pagsisikap at sa ating pagtulong. Ang pinakamasaya ay makita nating nakapagtapos sila at may mga pictures ito kasama ang kanilang pamilya na may magandang ngiti dahil natupad ang kanilang pangarap na maging teacher o di kaya nurse o di kaya engineer o anumang profesyon ang kanyang pinangarap. Subalit ang mas masaya sa puso ko ay ito. Hindi natapos ang ating communication sa kanila at sila ay nakapagtrabaho na. At ngayong may maayos na trabaho na, sila naman ang tumutulong sa pag-aaral ng kanilang mga nakababatang kapatid. Sila naman ang nagiging blessing sa kanilang sariling pamilya. Yan ang pagpapala ng pagtulong at pagbibigay. In fact, hanggang ngayon, meron na tayong mga graduates sa, at, sa organization noon na hanggang ngayon, tumutulong sila sa mga tutorial, tumutulong sila ng mga ganong bagay para naman sa ibang mga bata. At dahil nakita natin ang impact ng ating pagtulong sa buhay ng iba, hanggang makakaya natin, kumukuha pa rin tayo ng mas marami para makatulong sa iba sa anumang pamamaraan. At kasiyahan nating makita na sila naman ang ngayon ay tumutulong naman para sa iba. Kaya nga mga kaagapay at kagabay, kagaya ng laging pinapaalala, huwag manghinawa sa paggawa ng mabuti. Maging ito ay sa ating pamilya, sa church o sa ating community. Ang paggawa ng kabutihan ay parang buto na itinanim natin sa ating community na uusbong at bumunga hindi lang ng isa, kundi marami pang bunga ng kabutihan na magbabago ng buhay ng mga tao sa ating komunidad. So ang tanong, sino ngayon ang target ng iyong act of kindness and goodness? O, sa maganda yan ha. Ang paggawa ng mabuti ang patunay na tayo ay mga tagasunod ni Kristo. At tulad nung nabanggit ng isang research ha, ang gumawa lang four acts of kindness o volunteering a week Nagpapababa yan ng depression at nagpapahaba ng buhay. So mas magandang yan ang ating piliin. Ito po si Beth Flores ng Gabay Library.
Amen, anak. Maganda uli yung sinabi mo. Patuloy po tayo sa pagbubulay-bulay sa palatuntunang gabay. At ayon nga po sa ating pinag-aaralan, ang pagpapalawig ng kabutihan ay magan- may magandang impact sa pagnanais pang magagawa ng mabuti, pagnanais pang gumawa ng mabuti. Sa banal na kasulatan po, ang pagtunog ng trumpeta o pakakak ayon sa Biblia ay nagbabadya ng isang kaayusang gawain sa komunidad o sa pamahalaan o sa isang kaharian. Amen tayo diyan. Evangelista Paul Mortiz, kumusta na po kayo? Mag-aral na po tayo. Opo, sa panahon ng end times, tutunog ang pakakak o trumpeta. Opo, sa tuwing magtitipon at maghihiwalay, tutunog ang trumpeta. Mga bilang Diyes dos. Magpapagawa ka ng dalawang trumpeta yari sa pinitpit na pilak na siya mong gagamitin kung kailangang tipunin o kailangang magpatuloy ang paglalakbay ng buong Israel. Okay, so pag narinig nilang trumpeta, magtipon or magpatuloy ng paglalakbay. Buong Israel yan. Pangalawa, sa bundok ng Sinai, Exodus twenty eighteen. Nanginig sa takot ang mga Israelitang ang nang marinig nila ang dagundong ng kulog, tunog ng tambuli, at nakita ang kidlat at usok sa bundok, na natili silang nakatayo kung umaga. Okay, so uh, ano sila, alert <laughs> sa kabila ng takot <laughs> sa mga dagundong ng kulog, tunog ng tambuli. <laughs> Pangatlo, ang pagtunog ng trumpeta, pagtawag sa hukbong Israel na kumilos, forward march. Second Samuel two twenty-eight. Kaya hinipan ni Joab ang trumpeta, ang lahat ng tauhan ay huminto sa pagtugis sa hukbo ng Israel. Mula nooy huminto na ang kanilang labanan. Tunog ng trumpeta, you know, paalaala upang tigilan na ang labanan. At uh, Ezekiel seven fourteen, umudyat ang trumpeta at handa na ang lahat, ngunit walang lumabas upang makipagbaka. Pare-pareho silang inabot ng aking puot, si Yahweh ang nagsasalita. Ikaapat, Pagsasaya sa harap ng Diyos, tutunog ang trumpeta. Pangalawang Samuel sais singko. Si David at ang buong bayan ng Israel ay sumayaw ng galak. Sila'y umaawit sa saliw ng alpa, kudyapi at pandureta, kastanyuelas at pumpyang. Sa unang Korinto trese otso, nabalitaan ng mga Filisteo na si David na ang maghahari sa Israel, kaya't nagsama-sama sila upang siya'y, upang siya'y lusubin. Nalaman na naman ni David ang balak ng Filisteo, humanda siya upang harapin ang mga ito. So mga pangyayaring ang Diyos ang gumagabay. Ikalima, ang paglalagay ng korona sa hari. Second Samuel fifteen ten, ngunit bago lumalim, bago lumakad ay lihim siyang nagpasugo sa lahat ng angkan ng Israel. Ito'y si, si, ano, si uh, Absalom. At ito ang sinabi, kung marinig ninyo ang tunog ng trumpeta, isigaw ninyo si Absalom ang hari ng Hesbon. Itong, uh, uh, ito naman ay uh, isang uri ng pag, uh, pag-aaklas. At anak pa ni Haring David, uh, you know, uh, anak pa ay itong si Absalom, anak pa ng hari. Ika-anim, Day of Atonement, Leviticus twenty-five nine. Pagkalipas nito sa ikasampung araw ng ikapitong buwan ng pagtubos, hinipan ng malakas ang mga trumpeta sa buong lupain. See, at patuloy, ikapito, sa pagpupuri sa Diyos, unang Kronika sixteen four. Pumili siya ng ilang Levita, uh, Levitang maglilingkod sa harap ng kaban ng tipan upang manalangin, upang magpasalamat at magpuri kay Yahweh, ang Diyos ng Israel. Napakagandang bagay. Sa dos singko tres, uh, dos Kronika singko trese, ang mga humihip, him, humihip, hum, <laughs> humihip ng trumpeta at mga mga awit ay sama-samang nagpupuri at nagpapasalamat kay Yahweh. Kasaliw ng trumpeta at simbolo at iba, uh, simbalo pala at iba pang instrument, at inawit nila ang ganitong pagpupuri sapagkat siya ay mabuti at ang pag-ibig niya'y walang hanggaan. At ang templo ng tahanan ng Diyos ay napuno ng usok bilang kasiyahan ng Diyos sa ginawa ng mga tao sa pagpupuri sa kanyang pangalan. Pinuno niya ang templo niya ng usok, tipo at larawan, kasiyahan ng Diyos. Di ba, anak?
Opo, Ama. Totoo po yun.
<laughs> Amen.
Yung katotohanan na ano, ang, ang pagtunog ng pakakak is a reminder na something is happening.
Mm-hmm. Yes.
Merong nangyayari, may ginagawa ang Panginoon.
Correct.
At yun din, I mean, I appreciate kahit po sa M C F, ang beginning ng worship may tunog ng pakakak ng shofar.
<laughs> Ah.
<laughs> Kaya it, it, it heightens us into a worship attitude doon. In fact, nung third Sunday nga po ng month na ito, ako po yung worship leader at saka si Kuya Nes po yung speaker. Yun po yung natapat na Father's Day. So, ang yan yung minention mo, Dad, yung Lord, you are good, your mercy endures forever.
Mm.
Uh, makikita natin yan sa Second Chronicles chapter six and seven, dun sa unang-unang worship service na ginawa dun po sa temple na ginawa ni Solomon.
Mm-hmm.
Yan yung song, Lord, you are good and your mercy endures forever.
Mm. Amen.
At yan pa rin po ang mensahe sa atin, the Lord is good and His mercy endures forever.
Amen.
O, sige po, pray, pray na po tayo.
Amen.
Let us pray. Panginoon, marami pong salamat sa katotohanan ito. Thank you, Lord. Uh, totoong-totoo na ikaw ay mabuti in everything and your mercy endures forever. Yun po yung aming pwedeng panghawakang katotohanan since eternity past. <laughs> Hindi po nagbabago yan, Panginoon.
Amen.
Until eternity future, you are good and your mercy endures forever. Lord, today, nagpapasalamat po kami sa mga uh, birthdays ng aming mga kaibigan na nakalista dito sa amin. Si Ma'am Eva Dominguez Arsena, salamat po sa kanyang buhay. Kay Ariel Perez, D. Girly Pangilinan, kay Lirio Rodriguez Juan, kay Maris Laxquite. And Lord, also, thank you din po sa kay Pastor Rick Raimundo, nag sixtieth birthday siya kahapon sa Melbourne. Salamat po doon at kay Omega at sa kanilang buong church. Salamat po, Panginoon, sa kanilang patuloy na paglilingkod sa iyo at patuloy na all these years I have been faithful in reaching, Panginoon, yung mga kapatirang Pilipino at ganoon na rin po yung mga Australian, mga Aussies dyan po sa Melbourne. Salamat po doon, Panginoon. Lord, maaring may mga kaibigan kami, kaagapay at kagabay na today is their special day at hindi po man nakalista sa amin, alam po namin nakalista po siya sa inyong puso. So dalangin po namin, Panginoon, kasama po sila sa declaration namin, pagpapalang todo-todo para sa kanila, hindi lang po sa araw na ito, kundi sa araw-araw ng kanilang buhay. Maranasan, Panginoon, na you are good and your mercy endures forever. So sa amin din pong Panginoon, na mga kaibigan, kaagapay at kagabay na dumadaan po sa karamdaman hanggang ngayon, dalangin namin kalakasan, kagalingan, at provision. Ganon din po, Panginoon, sa mga kaibigan namin na dumadaan po sa mga financial na pangangailangan, katagpuin mo po sila, maranasan nila yung katotohanan na ikaw po ang aming Jehovah Jireh, ikaw ang aming provider. Ganon din po, Panginoon, sa mga kaibigan na may mga pinagdadaanan, losing a loved one, uh, family member, dalangin namin, Panginoon, ikaw po ang maging comfort at peace. So, Panginoon, marami pong salamat kasi ikaw po naman talaga ang kasagutan sa anumang sitwasyon ng aming buhay.
Yes.
So Lord, marami pong salamat. So we commit the whole week before you at ikaw po ang siyang manguna sa amin, anumang direksyon na aming gagawin, anuman po, Panginoon, maging maliwanag po ito sa amin.
Amen.
Marami pong salamat.
Panginoon, marami pong salamat sapagkat ibinabahagi namin ang iyong kabutihan saan man kami mapunta. Marami pong salamat sa kapatid na Flor at Tanhuco at sa Bulihan Christian Church. Dadalaw po ang inyong lingkod roon, ibabahagi <laughs> ang iyong pagpapala. At gayon din po, Panginoon, sa July sixteen, birthday ng kapatid na Sally, at naroon din po ang inyong lingkod, magiging evangelistic doon sa covered court, ang pagbabahagi ng iyong mga salita. Ako po'y naniniwala na dahil salita mo ang itinataas, kayo ang matataas at kayo'y magliligtas ng mga kaluluwang hindi paligtas. Yun po naman ang last command ninyo sa amin. Huwag po ninyo kaming lalampasan. In Jesus' name. Amen, amen, amen.
So sa atin pong pagsunod sa Panginoon, mga kaibigan, lapit po lagi kay Lord ha, huwag pong bibitaw ha. Si Lord lang po naman talaga ang kasagutan ng lahat. Okay, so uh, reminder, hindi naman reminder, nasa Mangaldan po kami this weekend at uh, sa church po nila Pastor Daryl at Rhea. At may mga seminars din po kaming gagawin doon. Uh, kasama na po dito yung aquaponics. Kasama na rin po dito yung Living by His Design sa Friday. Meron pong Biblical Financial Studies sa Sunday after morning. At meron daw Couples Night Fellowship. Nakita ko to. Couples Night po on the Sunday evening. So kung kayo pa ay nandyan around that area, you are welcome to join us. Ayun po yung sa church nila Pastor Daryl at Pastor Rhea, Pastora Rhea. So hold on lang po. Dalangin natin sa Panginoon eh, pagpalain tayo throughout the day. So ito po si Beth Flores, lagi pong nagpapaalala, life is not a series of chances, it is a series of choices.
Sa ngalan po ng ating Panginoong Jesus na ating sinasamba, niluluwalhati, pinaglilingkuran, at sa pamamahalang teknikal ng kapatid na Reggie Villena,
At ni Arul, Aruel Mendoza. Kasama po yung ating mga gabay barkada.
<laughs> Mm-hmm. Ito po naman ang inyong lingkod, Evangelista Paul Mortis, nagsasabi kapag si Hesus Kristo ang inyong gabay, hindi kayo mawawalay kailanman. Pagpalain po kayo ng Diyos. Paalam sa ngayon, ngunit hanggang bukas na muli sa isa na namang gabay.
Iyong narinig ang programang Hatid ay Patnubay, Gabay.